Ika-118 kabanata sa pagpapatuloy. Makikita ang Heavenly Demonic Tomb sa labas. Nakangiting gumawa ng atake si Palm Warrior na lumiwanag ang palad nito. Na ito ay tumama sa katawan ni Palm Emperor na kanya itong pinagmamasdan. Sinabi niya na Palm Warrior ng Heavenly Martial Sect. Sa kabila ng pagiging napakabata, magaling ka rin ha. Na tumugon to habang susugod at sinabi na karaniwan, tatanggapin ko iyon bilang papuri, pero kung kaya mo pang magsalita ng normal ng ganyan, pakiusap, seryosohin mo ang laban natin. Sinalubong ng Palm Emperor ang atake nito at sinabi na okay. Tatandaan ko yan. At pagkatapos ay gumamit ng sunod-sunod na atake si Palm Warrior habang ito ay nakangiti. Na seryosong nakatingin naman si Palm Emperor sa kanya habang sinasabi sa isip na ang walang hiyang ito. Kaya ba dahil sa aral ng Heavenly Martial Sect kaya kinukuha niya ang martial arts ng kalaban niya? Nakikita niya na ba ang galaw ko o ninakaw na niya ang mga ito? Nagkasalpukan ang dalawa na nagkatinginan sa isa't isa na ang liwanag ng kanilang enerhiya ay nagkalat. At lumipat ang eksena kay na Spear Demon at Spear Warrior na nagkrus ang mga sibat nito. Na sinasabi ni Spear Warrior sa kanya na Wicked Spear Warrior Gayong Hong. Kumpara sa iyong kasikatan, parang hindi naman ganoon kagaling ang kakayahan mo, ano? Gamit ang may enerhiyang sibat ay malakas niyang sinugod si Spear Demon na kanya namang naharang ito. At sinabi na kumpara sa kasikatan ko, sabi mo. Hindi ko alam kung ano ang narinig mo, pero hindi ko yan pinapansin kahit kailan. Na tumatagos ang atake ng Spear Warrior sa kanya, na napasabi siya sa isip na dahil ang gusto ko lang ay mailigtas ang anak ko. At naalala pa niya ang kanyang anak habang siya ay sugatan na nakahiga. Na sinabi sa kanya na ama, nalulungkot ako na makita kang nagdurusa ng ganito dahil sa akin. Nakayuko ito habang umiiyak na sinasabi na pasensya na po, at hindi ako ipinanganak bilang isang malusog na anak. Ama. Tumingin siya sa kanyang anak habang nakahiga na huwag mong sabihin yan. Hindi mo kasalanan. Lahat ng ito ay nangyari dahil sa walang kwentang ama mo. Makikita ang luha ng kanyang anak na nakatingin sa kanya at sinabi na ama. Na tumayo si Spear Demon habang nahihirapan at sinabi sa anak na nakuha ko ang sugatang ito mula sa pagulong pababa sa bundok para maghanap ng mga halamang gamot. Gagaling din ako agad. Na mukhang hindi naman naniniwala ito na nakatingin ang kanyang anak sa kanya at nainis. At pagkatapos ay sumigaw ito sa kanya at sinabi na huwag mo akong lokohin, ama. Paano ka magkakaroon ng sugat mula sa pagulong pababa ng bundok? At ang sugat na yan ay hindi mo makukuha sa pagulong pababa ng bundok.
Alam mo yan. Na napatingin na lang sa kanya ng kakaiba si Spear Demon Geong Hung at sinabi sa isip na lumampas na siya sa edad kung saan maaari ko siyang lokohin gamit ang mga salitang ito. At pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang anak na bueno, ayos lang naman daw siya. Na makikita ang muka ng kanyang anak na nakatungong lumuluha na sinabi sa kanya na ama, kahit na ang buhay ko ay maaaring matapos ng maaga. At iniangat niya ang kanyang ulo at sinabi sa kanyang ama na masaya ako na ipinanganak akong maging anak mo. At lagi akong magiging proud dito. Natahimik lang na nakatingin sa kanya si Spear Demon Gyeong Hong. Habang nakatingin siya sa kanyang anak. Sinabi nito sa kanya na ganyan kaya. Huwag masyadong magtrabaho para hanapin ang mga halamang iyon. Kahit na para sa kaunting panahon pa. Mangyaring manatili ka sa aking tabi, Ama. Na mahigpit na hinawakan ang kumot ng kanyang anak. Na hinawakan ni Spear Demon ang kamay ng kanyang anak at sinabi niya sa isip na kahit na para lang sa isang araw pa. Palagi kong gustong gumugol ng maraming oras sa'yo, pero pasensya na, hindi ko magagawa iyon hanggang sa gumaling ka. Na nakatingin na may lungkot sa muka si Spear Demon Jeong Hong sa kanyang anak. Habang ito ay makikitang patuloy sa pagpatak ng luha. At balik sa labanan nila. Na sinasabi niya sa kanyang isip na ayon sa Palm Emperor, ang mga bastardong Heavenly Martial na ito ay may hindi pangkaraniwang paraan ng pag-aalaga sa kanilang mga katawan. Na makikita pa ang mata niya at sinabi pa sa isip na dahil dito, huhulihin ko kayo, mga bastardo, at maghahanap ako ng paraan upang mapagaling ang aking anak, kahit ano paman ang mangyari. At pagkatapos ay sumigaw siya habang ito ay umatake sa kanyang kalaban. Na mabilis itong iniwasan ni Spear Warrior habang tumatawa at sinabi na nasasayang ang iyong inner key. Hindi mo ba ito labis na ginagawa? At tinusok nito ang sahig habang sinasabi na parang bumagal ka na, hindi ba? At ang itinusok na sahig ay itinapon niya kay Spear Demon Geong Hung habang ito ay tumatawa. Na isang malaking tipak ng bato ang tatama kay Spear Demon Jeong Hung na ikinagulat niya. At pagkatapos ay mabilis niya itong hinati. Ngunit sa likod pala nito ay si Spear Warrior na nakangiti sa kanya. At agad na tinusok siya sa may balikat na ikinagulat nito. Na agad naman siyang dumistansya sa kanyang kalaban. Na naiinis niyang sinabi sa kanyang isip na ito daw ay nakakabwisit. Napakabilis daw niya. At itinago niya ang kanyang ki sa loob ng kanyang mga atake. Makikita pa ang mukha niya na sinabi sa isip na hindi daw sana ganito kahirap ang makipaglaban sa kanya kung hindi daw niya nagamit ang kanyang inner ki sa mga patuloy na laban hanggang ngayon. Habang naghahanda si Spear Warrior na umatake sa kanya.
Sinabi na ito daw ay matatapos ng mas mabilis kaysa sa akala niya. Dagdag pa nito na ipapadala na daw niya siya sa impyerno, Gyeonghong. Na makikita ang liwanag ng atake nito, na tinitingnan ni Spear Demon na ito ay napasabi na buwisit. At lumipat ang eksena sa laban ni na Palm Emperor at Palm Warrior, na malapit nang tumama kay Palm Emperor ang palad ni Palm Warrior na napasabi siya na ang walang hiyang ito. Nahuhuli niya ako sa hindi ko inaasahang pagkakataon sa pamamagitan ng paghahalo ng kanyang sariling palm technique habang binabasa ang aking mga galaw. Napatuloy ito sa pag-atake sa kanyang mga palad na nakangiti. Sinabi ni Palm Emperor sa kanyang isip habang nakangiti ito na naiinis na naubos na ang aking enerhiya mula sa mahabang laban, ngunit hindi ako makapaniwala na ang batang bastardo na ito ay kayang itulak ako ng ganito kalayo. Pinagsapin niya ang kanyang palad at hinarang ang mga atake nito sa kanya na sinasabi niya na kung naging disipulo kita sa halip, makakapamuhay daw sana siya ng magandang buhay. Nasumugod naman sa kanya si Palm Warrior na lumiliwanag ang dalawang palad at sinabi sa kanya na dahil daw siya ay ipinanganak bilang disipulo ng Heavenly Martial Sect, mamamatay daw siyang isa sa kanila. At titigil lamang daw siya pagkatapos makita ang lahat ng kanyang mga galaw ng palad at gayahin ang mga ito. Na pinagsapin din niya ang kanyang palad habang ito ay nakangiti sa kanya. Na iniwasan naman ito ni Palm Emperor na napatingin siya sa ginawang atake nito na tumama sa pader. At napasabi sa isip na titigil lang daw ba siya kapag nakaya na niyang gayahin ang kanyang mga galaw. Sinabi pa ni Palm Emperor na tila nawala sa kanyang sarili na ganun daw pala. Sa ganitong kaso, kung hindi ko siya papayagang gayahin ako, kailangan daw niyang gawin ay. At pagkatapos ay naging malaya siya sa paggalaw na tila wala siya sa sarili na blangko ang mata niya. Na inaatake siya ni Palm Warrior na hindi tumatama. Na nagulat ito at napasabi sa isip na ano daw ang nangyayari. Biglang nagbago daw ang daloy ng kanyang enerhiya. Dagdag pa niya na makikita si Palm Emperor na patuloy lang sa kanyang paggalaw na huwag daw niyang sabihin sa kanya na siya ay nakikipaglaban sa estado ng pagkawala ng malay. Habang umiiwas si Palm Emperor ay gumawa ito ng pagsiko kay Palm Warrior na nagawa naman niya itong maiwasan. Nakakrus ang mga kamay nito na sinabi pa niya sa isip na dahil siya ay walang malay, hindi ko mahuhulaan o makukuha ang kanyang mga galaw. Dagdag pa nitong sinabi sa isip habang napangiti na ganun daw pala ang ginagawa niya. Wala namang dahilan para magpanik. At maaaring hindi ko kayang asahan ang kanyang mga galaw. Ngunit sa ganitong estado ng pagkawalang malay, sinusubukan lang daw niyang umatake at umiwas gamit ang minimal na galaw upang manatiling buhay. Dagdag pa niyang sinabi na makikita si Palm Emperor na umiiwas sa mga pag-atake niya na hindi magiging sapat ang kanyang mga atake upang makapagdulot ng nakamamatay na pinsala sa akin. At dito na po nagtatapos ang ika-118 kabanata.
Ika-119 na kabanata sa pagpapatuloy. Patuloy sa pag-atake si Palm Warrior, na nakangiting sinabi na tiyak daw na mahihigitan niya siya gamit ang natitirang inner key niya. At tingnan daw nila kung gaano pa katagal niya itong kayang gawin. Napatuloy naman sa pag-iwas si Palm Emperor sa ginagawa nitong atake. Sinabi pa sa kwento, habang wala sa kamalayan si Palm Emperor na mayroong isang pagkakataon. At isang baliktanaw ang makikita na sinasabi niya sa kwento na noong ang napakaraming palaso ay bumuhos patungo sa akin. Kahit gaano ko man iniiwasan ang mga ito, ang hindi mapigilang ulan ng mga palaso. Bawat isa sa kanila ay bumabagsak patungo sa akin na may layuning pumatay. Na napatingin siya sa itaas na sinabi pa sa kwento na sobrang pagod na ako kaya't iniwan ko ang aking katawan sa aking mga likas na instinct upang bumili ng oras para ma-recover ang aking inner key. Pagkatapos, nawalan ako ng malay. At naabot ko ang antas ng pagka walang malay na hindi ko pa kailanman naabot dati. Noong panahong iyon, ang aking kamalayan ay nagpapahinga, ngunit ang aking katawan ay patuloy na gumagalaw upang makaligtas. Makikita ang palasong ito na sinabi pa sa kwento na noong panahong iyon, sa gitna ng maraming palaso, ang aking katawan, na tanging kumikilos lamang sa likas na ugali, ay nakapansin ng isang palaso na hindi puno ng pagnanasa na pumatay. Na ito ay dumaan sa mukha niya na sinabi pa sa kwento na ang mapanlinlang na palaso na iyon na itinira mula sa takot. At kinuha niya ito. Na ayon pa sa kwento na iyon daw ay nagbigay sa kanya ng isang kaalaman. Inihanda na niya itong ibato pabalik na sinasabi pa sa kwento na lahat ng dumating sa akin ay tila mapanganib dahil ang aking kamalayan ay puno ng pagnanasa na pumatay. Ibinato niya ito ng labis na lakas na ang kanyang pagnanasa daw na pumatay ay maipapakita tulad ng isang salamin. Na ito ay tatama sa isang kalaban na pinagmamasdan nitong bumagsak sa kanya. Sa pagtukoy sa mga palaso sa gitna ng walang katapusang ulan ng mga palaso, nagawa kong makita ang maliit na puwang at mahuli ang mga bastardo sa hindi nila inaasahang pagkakataon at sirain ang kanilang kampo. Sinabi pa niya na makikita si Palm Emperor na nahanap ko ito. Isang bastardo na walang kagustuhang makipaglaban. Balik sa kasalukuyan. Na sinabi pa niya habang iniwasan ang atake ni Palm Warrior na kung hindi ako malilinlang ng aking sariling pagnanasa na pumatay, tiyak na makikita ko ito. Ang nag-iisang pag-atake na pabalik-balik sa walang katapusang mga atake ng palad ng aking kalaban. At nang mapansin ito ni Palm Warrior ay nagulat siya at napasabi sa kanyang sarili na sandali lang. Paano hindi siya tinamaan ng isa sa aking mga palad? Sinasadya ba niyang lokohin ako? Na seryoso pa niyang sinabi habang umaatake ng kanyang palad na hindi. Hindi iyon posible. Hindi ako mahuhulog dito. Tiyak na mananalo ako. Na makikita ang mata niya na nababahalang sinabi niya na, pero paano kung matalo ako? Napatingin si Palm Emperor sa kanya nang may mapansin ito.
At mabilis na hinawakan niya ang kamay ni Palm Warrior. Na nagulat ito at napasabi na hindi daw ito maari. Paano daw ito nangyari? Na napangiti si Palm Emperor na sinabi sa kanya habang hawak ang braso nito na nahuli din kita. Iyon ang nag-iisang pag-atake sa gitna ng iyong walang katapusang mga atake. Ang iyong konsentrasyon ay nabasag ng isang sandali ng pagdududa, ano? Na naiinis naman itong sinabi na imposible. Naibalik na niya ang kanyang kamalayan. Nahuli ba niya ang isang pagkakamaling iyon sa isang iglap? Habang siya'y walang malay. Nang higit pa rito, kakaibang nakangiti si Palm Emperor na siya ay gumamit ng pressure palm. Na unti-unting lumulubo ang kanyang braso habang mahigpit na hawak ito ni Palm Emperor. At ilang saglit pa ay pumutok ito na parang isang lobo na ikinasigaw nito ng sakit habang pinagmamasdan niya ito. At natatakot na sinabi sa kanyang sarili na ito daw ba ang Palm Emperor. At mabilis na inilapat ni Palm Emperor ang kanyang palad sa katawan ni Palm Warrior na ikinagulat nito. Na sinabi pa sa kanya ni Palm Emperor na kinikilala ko ang iyong kakayahan. Nakangiti pa nitong sinabi na maaaring maikli ang iyong buhay, ngunit kapuri-puri ang iyong nagawa. At pagkatapos ay isang malakas na pagsabog ng aura ang tumagos sa katawan ni Palm Warrior na ikinatalsik ng mga dugo nito. Na makikita ang butas nitong katawan habang kasabay na natapos din ang laban ni na Spear Demon Gyeong Hong at Spear Warrior. Na napasabi pa ang kalaban niya na paano daw ito nangyari. Dagdag pa nitong sinabi, habang nakatusok ang sibat ni Spear Demon na paano nagkaroon ka ng bigla ng ganitong klaseng lakas. Ako'y tiyak na nasa unahan mo. Kaya, paano? Natumugon na nangangalit ang ngipin ni Spear Demon na sinabi niya na mayroon ka bang anak? Nangangalit ang ngipin nito habang dumudugo na bakit daw naman ako magkakaroon ng ganoong klaseng pabigat na bagay. Na sinabi sa kanya ni Spear Demon Gyeong Hong na yan mismo ang dahilan kung bakit ako ang panalo. Dahil mayroon akong anak na kailangan kong protektahan. Na napasigaw si Spear Warrior na sinabi na ano daw ang pinagsasabi niyang kalokohan. Na pinasabog niya rin ito ng kanyang enerhiya na tumagos sa katawan nito. Na bumagsak sa lupa na tumalsik ang dugo sa hangin na nakatingin si Palm Emperor kay Spear Demon. At lumapit ito sa kanya ng masaya at sinabi na tulad ng inaasahan sa iyo, Gyeong Hong. Sobrang puno ka pa rin ng enerhiya kahit naubos na ang iyong inner key. Ikaw talaga ay astig. Na lumingon ito sa kanya at sinabi na wala ng oras para sa mga biro. Umalis na daw sila at magpatuloy. Habang tumatakbo sila ay sinabi ni Palm Emperor sa kanya na tingnan mo ito. Hindi mo man lang ako binibigyan ng oras para makabawi ng aking lakas, ano? Na sinabi sa kanya ni Spear Demon Gyeong Hung na Palm Emperor. Nung nakipaglaban ka sa walang malay na estado, akala ko'y isang mahusay na laban iyon, ngunit sa ngayon, pakisuyo, huwag.
Kanang pumasok sa estado na iyon muli. Dagdag pa ni Palm Emperor sa kanya na may kakaibang muka na ano? Tinitigan mo ba ako sa buong oras na yon? Gustong gusto mo talaga ako ng sobra ha? Na napasigaw sa kanya si Wicked Spear Demon Gyeong Hong at sinabi na hindi ko ba sinabi na wala ng oras para sa mga biro. Dagdag pa nito na nakatingin kay Palm Emperor na sa tingin ko, sapat na ang makipaglaban na parang nanganganib ang buhay mo ng ganun ng isang beses. Dagdag pa niya na dahil mababa na ang iyong enerhiya ngayon. Tiyak na mamamatay ka sa susunod na pagkakataon kung gagamitin mo ulit ito. Na napatingin sa kanya si Palm Emperor at sinabi sa kanya na napansin daw pala niya yon. Dagdag pa niya na karaniwan, hindi ako nag-aaksaya ng ganitong karaming oras laban sa mga taong iyon. Na makikita pa ang muka nilang dalawa na sinabi pa ni Palm Emperor na titigil na ako sa panggugulo sa iyo ngayon. Kaya't siguraduhin nating makabalik tayong buhay para sa kapakanan ng ating mga anak at ng sayo. Na tumugon ito na oo. Kahit na ano ang mangyari. Habang mabilis silang sumusulong sinabi sa kwento na si Wicked Spear Demon Gyeong Hong at si Palm Emperor Baek Sang-won. Kahit na halos umabot na sila sa estado ng kawalang katiyakan, hindi pa rin nila maalis ang pakiramdam ng di kilalang pagkabahala na hindi pa nila naranasan noon. Dagdag pa sa kwento na makikita silang dalawa na ang pakiramdam na pagkatapos ng matinding laban na ito, isa sa kanila ay maaaring mawalan ng buhay o baka silang dalawa ay mamatay na sa laban na ito. At lumipat ang eksena kung saan makikita ang ating bida na mabilis na huminto. At sinabi sa kanyang isip na ano daw ang nangyayari. Bakit daw ang kanyang Unbreakable Celestial Master Immortal Art ay nagre-react ng ganito? Nakaharap siya sa isang pinto at sinabi pa niya sa kanyang isip na mayroong daw isang napakalakas na tao na nasa harapan niya ngayon. At dito na po nagtatapos ang ika-119 na kabanata.